Eh, alam naman natin na nag-number one na si Inday Sara sa survey dati. And uh, very vocal din naman si uh, Imee Marcos doon sa panliligaw nila kay Inday Sara. Initially, nililigawan nga nila si Inday Sara para piliin si Bongbong Marcos bilang kanyang pangalawang pangulo sana kung tatakbo siya bilang presidente. Eh, hindi nga siya interesado. Hindi sila ganid sa kapangyarihan katulad ninyo na kung talagang gusto lang ni Inday Sara maging presidente ng Pilipinas, merong Run Sara Run movement noong twenty twenty-one na lahat naman tayo nagpunta. Hindi lang yan naganap dito sa Metro Manila, pati sa Davao at pati sa ibang mga parte ng Pilipinas. So ewan ko talaga kung saan nanggagaling itong hugot nitong mga kongresista natin na hindi ko alam. Kasi after niyang sinabi yan, na gano'n na siya, nagbitaw na siya ng mga salitang mga magaganda patungkol kay uh, Presidente Bongbong Marcos <laughs> na alam naman natin, karamihan ng mga Pilipino hindi naman nararamdaman yung kanyang pinagsasasabi. Eh, di ba, sabi nga ni ano eh, sabi nga rin ni uh, Lucas Bersamin, E S Bersamin, na uh, parang gusto daw yata ni P R R D iupo yung anak niya. Kaya nananawagan sa mga militar. Eh, alam din naman natin na si P R R D ang nagsasabi kay uh, Inday Sara na hindi ito, uh, wag ka nang tumakbo because it's not worth it. Uh, being a president is a thankless job. Ika nga. Walang ano, wal, hindi ka ma-appreciate dito. Maganda gawin mo, pangit ang gawin mo, pare-parehas lang, galit pa rin ang tao sa'yo. And sinabi rin naman ni P R D before, di ba, na ang ano, pagiging presidente, hindi para siya, hindi yata siya akma sa isang babae. So, ano, conflicting doon sa mga early pronouncement na ni P R R D patungkol dito sa presidency na ito, itong pinagsasasabi ni Lucas Bersamin at saka itong si Kangkong. Hindi ko talaga alam. Ako medyo <laughs> hindi ko alam saan, saan talaga sila humuhugot ng ano eh, ng, uh, ng istorya at ng script. Eh matatapang silang magsalita sa mga press con, pero pag nasa harap naman na nila yung si P R D at saka si Inday Sara, eh para naman silang mga binuhusan ng malamig na tubig, mga partners.